Ay, ito yung iprito. Ano?
Pagkain ng 4 Marias.
Ang Ate Marites, oh, kanin dami, oh.
Ayan, magandang umaga muna sa lahat. Ayan, kami ay manananghalian ng maaga dahil inabot kami ng gutom sa paglakad.
Bango ate, oh. Bango na nasa baso sabi.
Ayan, oh.
Yan ay ganyan ang pagkaisda.
Alas 10 pa lang pero kami ay kakain na ng tanghalian. Ayan ang aming mga ulam, guys. Ayan, may prito. Tapos ayan.
Ang sarap na may kalamyas.
May ginataan.
Ayan. Nasaan ang ginataan?
Ito, ginataan.
Ayan ang masarap, ginataan. Tapos ito ang akin ay paksiw na may okra, mayroong kalamyas na may mustasa.
Sa galing yan.
Ayan.
Ay, pahingin mustasa. Lagay mo na dyan.
Ayan, binalot ko lang ng bawat isang ano yan.
Lagay na dyan.
Ayan, pagkatapos nating i-video ang ating mga pagkain, ang mga pagmumukha naman ang ating i-video
Oo.
Hello guys.
ngayon.
Kain tayo guys.
<laughs> Ayan.
Mga pagmumukha naman ang video.
<laughs> Ang mga pagmumukha naman ang i-video natin. Ayan, may kasama kaming isang bata. Ito ang aking apo na laging, ang gusto'y laging kabuntot sa bawat lakad namin.
Ate, bawas ka na ng kanin dito.
Ayan.
Ang dami man to. Kutsarae ako ng gulay doon. Doon ay.
Mahalang.
Alin?
Anong gulay ate? Okra?
Hindi yung mustasa.
Ayan. Ang sarap na naman ang kainan namin, guys.
Ano namang mustasa?
Meron ha.
Kahit ganito lang ang aming kinakainan.
Nakabalot lang. Ang
Ayan.
Ang akin ay okra, guys.
Akin isili. Ang halang sobra.
Ay, mahal ang sili.
Ah, may patis.
Ito, ito, ito.
Kaya nga.
Ang akin na tuyo ng patis.
Ayan, napakasarap ng kainan namin dito, guys.
Akin na lang itong kaputol itong dahon mo. Ay, ang hirap kumain sa
Andito na naman kami sa aming, sabi lang ay ginagawa na naming hideout ng pagko-content namin.
Hide out. <laughs> Doon after mo lang masili.
Ayan, oh, napakasarap ng aming kain dito, guys, kapag kami umaahon dito.
Damakmak na kanin, ubos.
Ayan, guys, oh, napakarami kong kanin, guys, sampuno sa tupper. Ayan, tapos ang aming ulam. Ayan, may atay pa dyan. O, bakit hindi ninyo binubuksan yung atay? Parang masarap ang pagkagangan nito, patuyo. Ay, prito ba ganyan?
Prito naman yan.
Ito ay.
ay ano ay.
Kakain na ako, guys. Inuubusan. Baka ako maubusan ng gata. Napakasarap ng gata.
Wala nang gata.
My favorite.